So yun, isang magandang hapon mga sir. Ay, tanghali pala. <laughs> Tanghali na pala mga sir. So may magpapagawa na naman po ng fish stunner inverter. So bali lumang luma na mga sir, makikita naman po. Oh. Madami ng sapot ng gagamba. Yan. So titignan muna natin mga sir kung gumagana, tumutunog or hindi pala. <laughs> So bali yung ating stick. Yeah. Mga sir, kung gumagana ba siya or hindi. Lagay muna natin itong stick natin. Oopsie.
Shoutout, shoutout sa mga kaibigan natin dyan.
Ito po yung positive series natin mga sir. At ito naman yung negative yun. So titignan po natin kung tutunog or hindi. So hindi gumagana. Walang power. Ayan. Pati blower mga sir, wala. So try natin baklasin mga sir. Bale, itong nagpagawa dito ay kapatid nung nagpagawa dating sa atin na power inverters din, yung pula mga sir. Magkapatid tong dalawang to. So yun mga sir. Ang daming blower. Blower, blower. Sabi daw dito mga sir, eh bigla daw tumigil. Ayaw daw umandar. O ayaw tumunog. Try natin anuin. Meron naman nata.
Ito. Oh, so bali umiinit yung ano. Ay, mainit talaga. So bali wala talaga mga sir, wala. Pinipigilan niya ang ano, umikot yung blower. So baklasin natin mga sir para malaman natin kung bakit. Mahirap mga sir. So bali hinangin natin dito sa mga to. Medyo mahina yung kuryente mga sir. Mahina ang kuryente. So yung pinalitan natin mga sir ay isang ano, isang DB3. Yan. Oh. Tsaka isang TYN1225. So try natin siya mga sir kung gagana na ba. Tsaka to pala, kalimutan ko. Kaya ito. Yan. Yan. Na tawag nito. <clears throat> Ay, pangalan na ito. 2N5551 mga sir. Na ganito. Kasi sira na siya mga sir. So try natin. So try natin mga sir kung ayos na ba, kung gumagana na ba itong fish stunner na ginagawa natin mga sir.
Testing. Ay. Sa negative, positive, series natin doon. Saka dito, sa positive, ay, negative. So, try natin siyang, kasi walang, may switch siya mga sir, kaso lang sira. Yan. Sira mga sir, yung kanyang switch. Oh. <laughs> So, try natin siyang patunogin, oh, kung gumagana na ba siya or hindi. So, ito na lang muna kasi sira yan eh. Try natin mga sir. So, ayos na mga sir. Gumana na siya. So, ilagay na natin ito dito. Yan. So, bali wala kasi akong ano mga sir. So, hanggang dito na lang mga sir tong video. So, kung nagustuhan nyo mga sir, so please like, share, and subscribe. So, pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga pang-upload na ganito. Fish stunner sa paggawa. Or kung may magpapagawa po, i-PM lang po mga sir. So, okay na to. Goods na mga sir. So, bye bye po. Paalam.